Dating mayor ng Bamban na si Alice Guo, naaresto sa Indonesia. Naaresto si Alice Guo, ang dating mayor ng Bamban, Tarlac, na tumakas mula sa Pilipinas dahil sa malubhang akusasyon na nagtatago ng isang ilegal na online gambling at scam center na naglilingkod sa mga kliyente sa China, sa Indonesia. Nahuli si Guo sa isang bahay sa Tangerang, isang lungsod malapit sa Jakarta, bago maghatingabi noong Martes. Ang pag-aresto sa kanya ay dumating pagkatapos ng mga buwan ng pag-iwas sa kaparusahan, na nagtaas ng mga mahahalagang tanong tungkol sa kanyang masalimuot na pagtatangka na umiwas sa hustisya. Paano kaya maaapektuhan ng pangyayaring ito ang nagpapatuloy na imbestigasyon at mga legal na hakbang laban sa kanya? Ang pag-aresto kay Guo ay resulta ng pagtutulungan ng mga otoridad ng Indonesia at Pilipinas. Siya ay nakatakas mula noong inutusan siyang arestuhin ng isang komite ng Senado dahil sa hindi pagdalo sa mga pagdinig tungkol sa ilegal na negosyo ng pagsusugal na umunlad sa panahon ng kanyang pamumuno. Napakahalaga ng kooperasyon ng mga internasyonal na ahensya sa pagtukoy at pag-aresto sa kanya. Bakit mo sa palagay mo kinakailangan ang ganitong uri ng pagtutulungan sa mga kaso na kinasasangkutan ng mga kilalang fugitive? Bukod sa mga akusasyon ng pagsusugal, inakusahan din si Guo ng pagtatago ng kanyang tunay na nasyonalidad para makatakbo sa pampublikong opisina na tanging para sa mga mamamayang Pilipino lamang. May ilang senador na nag-isip na baka siya ay isang Chinese citizen na nagdagdag pa ng isa pang layer ng komplikasyon sa kaso. Sa kabila ng kanyang pag-aangkin ng pagiging inosente, tinanggal siya mula sa kanyang posisyon dahil sa mabigat na paglabag sa ilalim ng Ombudsman, ang ahensya na nangunguna sa pag-imbestiga at pagsasakdal ng mga opisyal ng gobyerno na inaakusahan ng katiwalian at iba pang krimen. Ano ang masasabi mo sa mga akusasyong ito tungkol sa mga hamon ng pagtiyak ng transparency at integridad sa pampublikong opisina? Sa kasalukuyan, nasa kustodiya si Guo at naghihintay ng deportasyon pabalik sa Pilipinas. Matapos tumakas noong Hulyo, natunton siya sa Malaysia at Singapore bago matagpuan sa Indonesia. Ang kanyang mga kasama, na tumakas din sa pamamagitan ng pag-iwas sa normal na mga proseso ng imigrasyon, ay kamakailan ding naaresto sa Indonesia. Ang proseso ng kanyang deportasyon ay mangangailangan ng ilang legal na hakbang sa pagitan ng dalawang bansa. Paano kaya maaapektuhan ng mga komplikasyon ng prosesong ito ang bilis at bisa ng kanyang pagbabalik upang harapin ang mga kaso? Si Guo, na nahalal bilang mayor noong 2022, ay inakusahan ng pagtatayo ng isang malaking kompleks malapit sa Town Hall ng Bamban upang magsilbing sentro para sa ilegal na operasyon ng pagsusugal at scam, na pangunahing naglilingkod sa mga kliyente sa China, kung saan ipinagbabawal ang pagsusugal. Ang kanyang pag-aresto ay nagpapakita ng patuloy na mga alalahanin tungkol sa mga ilegal na gawain na kinasasangkutan ng mga maimpluwensyang personalidad. Ano ang mga posibleng epekto ng kasong ito sa mga susunod na imbestigasyon sa mga katulad na high-profile na kaso at sa pangkalahatang pananagutan ng mga pampublikong opisyal?